So ayun na nga guys, the moment of the truth. Palit po tayo ng E C U Yamaha MiO i one two five M three. So troubleshooting na natin guys. Walang lumalabas sa injector, walang negative. Ayan, na-trouble na natin. Nilagyan na natin yung hindi na natin uh, binalatan yung wire. Ginamitan lang natin ng pinagbabawal na technique, continuity. Dito galing papunta dito sa E C U. So wala talagang supply guys. Ay ito guys, buo yung wire. So wala talagang supply itong ating E C U. Ito, negative. Negative natin ay orange na may itim. Ayan na. Tester natin guys. Tapos start. So pag umilaw yan guys, good sa E C U. Pag wala, wala talaga. O ayan. E C U guys. Palit. Aray ko.
Aray ko.
Ayan guys. May ari.
Aray ko.
Palit E C U guys. Ito. Update ko kayo pag nakabili na kami. Papandar natin yan.